So ayan na po mga ka-Promdi ang outcome ng aking ginawa dito sa aking garden. So madali siyang gawin ka-Promdi once na mayroon ka ng uh, screen. So ayun, nakikita nyo ka-Promdi, napaka luwag na at napakaganda ng dating niya, maliwalas at very clean. Although hindi pa ako nakapagwalis ka-Promdi kasi umaga, so maulan. Nilagay ko yan sa may puno ng mangga. Siyempre napakarami kong halaman dyan. Uh, pinaghalo-halo ko na yung philodendron, uh, dipin ba siya na cookies and cream. Hello, magandang araw sa inyo mga ka-Promdi at welcome back sa Certified Promdi Channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. At syempre, advance Merry Christmas po sa ating lahat, sa inyong lahat. So, ayan po mga ka-Promdi, mayroon na naman akong gagawin dito sa aking garden dahil medyo masikip yung aking garden, kailangan mapalawak ko siya. So ayan, uh, gagawan ko siya ng paraan para maging malawak. At syempre mayroon na naman akong ginawang ibang style sa aking wall. So magugustuhan niyo ito ka-Promdi at syempre makaka makakakuha rin kayo ng idea kung paano ko ginagawa ito. At syempre uh, nakikita rin naman natin ito sa ibang garden noon pa during pandemic time, marami na tayo nakikita nito. Pero ayan, ginawa ko rin sa aking garden at uh, ayun, syempre masaya ako dahil nai-apply ko rin sa aking bahay dahil syempre konkreto na yung aking wall, so mas madali kong nagagawa yung gusto kong gawin. At syempre lumawak na yung aking garden ka-Promdi dito at uh, napaka, napaganda ko talaga siya. Although kulang pa sa halaman, pero ayaw ko kasi ng maraming ano, ayaw ko ng sobrang halaman kasi nagiging ano, masukal na yung dating. Minsan parang hindi mo na magustuhan kasi nga sobrang kapal na at hindi mo na ma-appreciate kung alin yung magandang halaman doon sa halaman mo. At syempre nag, parang nag-aagaw na silang, nag-aagawan sila ng attention. Kaya ito ka-Promdi ginawa ko by ano siya, by kanya-kanya silang style. So ayan, uh, let's go ka-Promdi at uh, papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko dito sa aking garden. Syempre uh, yung mga preparation ko, uh, papakita ko rin sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So ayun.
So ayan na po mga ka-Promdi ang outcome ng aking ginawa dito sa aking garden. At syempre inuna kong tinanggal yung dito sa uh, may kusina, sa, binta, sa may bintana, yung parang stante na ginawa ko or uh, plant shelf. So nung tinanggal ko ka-Promdi ito yung ipinalit ko, so mga ferns yung ipinalit ko para magmukhang maliwanag. At syempre maaliwalas yung dating niya kasi wala na siyang mga iba't ibang nakikita, yung parang madilim at malinis yung dating niya. At syempre yung ano naman ginawa kong ano dito, yung uh, vertical garden sa wall, ayan, nilagyan ko ng mga iba't ibang klaseng hanging plants, uh, air hanging plants, may orchids, may huya, may dancing lady. Ayan, nakikita natin yung mga nandito. Tapos meron akong nilagay na sanggumay dahil hindi naman ito lumalago, parang dalaw palagi yung ano, uh, branch niya. Pero ito ka-Promdi kahit na ito walang dahon nito, pero namumulaklak pa rin siya kahit walang dahon. So yan, uh, ang ganda-ganda nga nung bulaklak niya, punong-puno siya, ang haba niya. Pero ayan, uh, sana dumami siya. Din meron akong nilagay dito na isang plants na unfamiliar, pero parang ano rin ito ka-Promdi. Uh, parang hanging plants din siya, so hindi naman siya kailangan na didiligan palagi. Kaya yan, pinili ko silang ilagay dyan para hindi ako mahirapan just in case na uh, umalis ako dito ng ilang linggo or isang buwan. So kahit isang buwan naman nandyan, hindi naman na mamamatay yan kahit hindi diligan kasi mga uh, parang mga succulents, uh, orchids, ayan, hindi naman talaga kailangan diligan yan. Kasi pag yung mga hanging plants talaga parang ganyan lang, kahit na ilang buwan, uh, hindi nababasa, okay lang sila. So ayan, meron din akong nilagay dito na wild orchids at syempre yung, mga, yung orchids na tumutubo sa uh, mga niyog na Isang araw lang yung bulaklak, pero magandang bulaklak nito ka-Promdi kahit na isang araw lang. Pero ayun, puting-puti siya. Din mayroon akong hoya dyan. Then dito naman sa kabila ka-Promdi, yung nilagay ko naman dito sa isang screen ay siyempre dahil Pasko ngayon, ginawa ko muna siya ng uh, Christmas tree. So madali naman siyang ibalik kung gugustuhin ko kasi nasabi, nakakasab, nasabit-sabit lang naman yung mga halaman na ito, kaya madali siyang gawin katulad nito. Ay, hindi pala pantay yung pagkalagay ko ng Christmas tree ko dito. So ayun. So madali siyang gawin ka-Promdi. Once na mayroon ka ng metal screen, tapos bubutasan mo lang yung wall na pantay, din isasabit mo lang itong screen. Din na yung pwede ka nang magsabit uh, ng mga hanging plants dyan. Siyempre bago mo isabit yung mga hanging plants, ilalagay mo muna itong, tatalian mo siya para hindi siya pag, uh, pag uh, lumakas yung hangin, hindi siya ano, gagalaw-galaw. So ayun, kaya nilagyan ko muna siya ng, dahil bakal ito ka-Promdi, ang nilagay ko ng pantali ay yung ano, tie wire para matibay din. So ayun. At dahil Pasko, nilagyan ko siya ng Christmas, uh, Christmas light at finorm ko ng Christmas tree. So pag tapos na yung Pasko, uh, tatanggalin ko na yung Christmas light, ay ibabalik ko na yung mga ano na to, uh, mga decor-decor na tawag dito ka-Promdi ay uh, string of nickel. Ayan, string of nickel plant. So pag tapos na yung Pasko, isasabit ko yan ng ganun dyan, no, para mapupuno ulit yung square na yan. So for the meantime, habang Pasko, so inilagay ko muna siya dyan para for Christmas decor. So ayan. So ayun, nakikita nyo ka-Promdi, napaka luwag na at napakaganda ng dating niya, maaliwalas at very clean. Although hindi pa ako nakapagwalis ka-Promdi kasi umaga, so maulan. Uh, hindi ako basta-basta lumalabas kapag maulan kasi hinihika ako kasi ka-Promdi, katulad ngayon inaatake ako ng hika dahil maulan, kahit naman hindi ako nababasa ng uh, ulan, basta once na umulan parang automatic na nagiging affected yung lungs ko. So ayan, kaya parang napapagod ako palagi kapag umuulan. So ayan, napakaganda ng aking garden doon sa likod, sa uh, backyard. Pero before the end of this December ay ipapakita ko sa inyo, meron lang akong inaayos pero sobrang ganda na ng mga halaman doon ka-Promdi. So ayan, nakikita nyo napakaliwalas. At uh, siyempre dito sa bandang pinaparkingan ko ng scooter ko, yung motor ko, ay maluwag na rin kasi dati lagi akong nagreklamo na masikip. Pag dumadaan ako parang umiilag ako para hindi ko matamaan yung mga halaman, para hindi ko ma, hindi ako masabit sa motor. Ayan, uh, mas, uh, maluwag na siya ka-Promdi, nakikita nyo yan. Uh, tinanggal ko na yung mga halaman dito banda sa Dito. Kasi na halos nakadikit lang yan dito sa may simento, yung mga halaman. At yan, nilagay ko yan sa may puno ng mangga. Siyempre, napakarami kong halaman dyan. Uh, pinaghalo-halo ko na yung philodendron, uh, dipin ba siya na cookies and cream, peace lily, mayroon din, anong tawag dito, begonia, at siyempre yung mga Chinese evergreen na plants. So ayan, uh, kaya ko nilagay dyan kasi gusto kong maging maganda dito yung pagpasok ng gate kasi niya, nasa front, uh, nasa front ito ng gate. Once na pumasok ka dito sa aking bakuran, ito yung kauna-unahan mong makikita. Then, uh, siyempre gusto ko maging maayos yung dating niya at siyempre ako rin lang naman pumapasok dito. Gusto ko pag pumapasok ako ng bakuran ko, gusto ko malinis siya at gusto ko yung maliwalas, hindi masikip. Ayan, so napakaganda niyang tingnan, although kulang pa yung mga white stones ko. Gusto ko siya maging parang malaburakay na. So, sa next post ko, next video ko, uh, gagawin ko siyang parang Boracay ba? Parang Boracay Garden. So, yan ang tatitle ko, Boracay Garden. <laughs> Ang taray naman, no? So, ayan ka Promdi yung ano, naging nagawa ko dito. Napakaaliwalas na at syempre magandang tingnan. Very clean at ayan, maliwanag siya. Ay, yung tinanggal ko naman na ano doon, tinanggal kong stante or plant shelf, nilagay ko dito sa gilid. So, andito rin yung mga halaman na nakalagay doon, yung mga begonias na kulay pink. Ayan, uh, dati magandang maganda yung dating nito, kulay pink, malalaking dahon, tapos ma pink silver yung dating niya. Pero uh, hindi naman siya nagbabago. Ang nabago lang yung mga dahon kasi lumiit siya. Uh, nilagay, nilagay ko siya dyan kasi hindi naman siya masyadong sensitive at siyempre napapabayaan ko doon, hindi ko na masyadong nag-aayos dahil sobrang dami ko nang dinidiligan. Kaya nilagay ko dito sa bandang ano, uh, gilid para pag uh, umuulan, nadidiligan sila. Din ito naman kapromdi yung Anastasia plants, uh, variegated siya. Kaya ko nilagay sa itaas kasi kinakain siya ng manok. Although umano, umano siya, parang naging malago na siya. Kaya lang, nung iniwan ko lang sa lapag, uh, lahat na dahon ay nawala kasi yung pala kinakain siya ng manok. Akala ko kinakain ng uod. Tapos nakita ko, na-discover ko na tinutuka ng manok yung mga dahon niya kasi maputi at variegated. So, ayun. Dito naman yung ano ko, yung begonias ko na ano, uh, kasama niya rin doon dito sa shelf. At ito nga yung lalagyan ko dyan sa ano, sa may kusina. Uh, itong, ito mismo yon. Uh, nilagay ko ng halaman. So, binalik ko rin naman yung mga halaman ko dyan, yung mga begonias. Ay, iba't ibang varieties ng begonias, yung shamrock. Pero nasusobran siya sa ulan dahil araw-araw umuulan, nagiging parang naging pumayat na sila, parang nalulunod sa tubig. So, ayan.
Sa kabuuan naman ka-Promdi, ito na yung ano nagawa ko dito, naging maluwag at malinis. Medyo kulang pa yung pagkagawa ko dito pero yung ano naman, madali ko naman magawa ng paraan yan kasi parang sa landscape landscape na lang yan, konting halukay lang yan, so okay na. Then ayun nga, siyempre nagandahan ako doon sa ginawa ko dahil maluwag na at ma- maaliwalas yung dating niya. So yung mga ferns ko, hindi pa siya mag, uh, hindi pa siya masyadong malago kasi ito galing ito sa Kapromdi sa ano, galing ito sa Manila. So dinala ko nung umuwi ako. So magti three months na ito dito pero yung yun lang, yung pa rin, parang konti lang yung improvement. But mahalaga meron akong uh, Boston ferns dito na yung pang design ba, katulad doon sa friend ko sa Manila na ang gaganda ng mga Boston ferns nila, talagang malago malago. So dapat uh, ganun din siya doon. Then ayun mga ferns sa ibaba, iba't ibang ferns. Lahat naman yan halaman na ferns, hindi yung mga wild ferns. Talagang halaman siya ka-Promdi. So ayan, na nakikita niyo yung garden ko sa likod, talagang maganda siya ka-Promdi. Parang ayun nga, medyo nakakulangan pa ako kaya siguro by uh, before the end of December, so papakita ko na siya. Then syempre dun sa ano, sa harap, uh, lumago na yung mga halaman ko doon. Uh, puputulan ko na naman yan ulit para mas maging maaliwalas. At syempre ka-Promdi, uh, dito yung mangga ko parang baliti na yung dating niya. Kasi ayan nakikita nyo, uh, sobrang lago na yung greenfield na philodendron ay napakalaki na, para bang baliti na yung dating niya. Pero uh, maganda siyang tingnan, parang engkantada na. At siyempre yung mangga ko dito napakalago. Dapat uh, bawasan ko na siya ng mga dahon kasi sobrang dilim na rin. At uh, pero nagbibigay siya ng ano dito, uh, parang nagiging uh, shield dito sa aking pintuan. At siyempre doon para pag may malakas na bagyo, hindi masyadong naapektuhan yung aking bahay sa ano, hindi masyadong nababasa yung pinto ko. So ayan, kaya okay na rin naman siya dyan. So ay, napakalago ng aking ano dito, um, mga halaman sa mangga. Yung mga bird nest ferns ko na nilagay ko dyan nung maliit pa. So ito na sila, ang gaganda na nila ngayon. At ang lalaki na, may mga ano rin dito, may mga ferns, Boston ferns na gumagapang. So ay, mayroon tiger orchids. At yung mga nakukuha sa bundok na mga ano dito, yung mga vine. So nagtanim din ako dyan. So natatandaan ako mayroon tin akong tininim dito na parang ano, wala na, hindi ko na makita.
Nawala, natunaw yung ano ko dito. Yung isang ferns na parang hindi ko na matanda kung anong pangalan nun. Pero yung ano, magandang ferns yun. Ayan po mga ka-Promdi, uh, nagawa ko na yung garden dito, yung gusto kong gawin at syempre medyo kulang pa. Pero hindi naman kailangan na talagang isagad ko na yung kakulangan para hindi ko ipakita sa inyo. So okay naman siya, at least kahit papaano naging maayos na at naging maluwag na yung aking garden dito sa uh, right side ng aking bahay. Dito ito ka-Promdi sa, ano, sa front, kapag pumasok ka sa aking gate, ito yung nakikita. So kaya kailangan maging maayos at maging maganda para pag may bisita ako, so magiging kaakit-akit yung dating. So ayan po, marami pong salamat at advance Merry Christmas sa inyong lahat. At sana nagustuhan yung aking bagong ayos dito sa aking garden na naging maluwag na siya kahit na masikip. Ayun, napaluwag ko na siya. Din ayun, maraming salamat sa inyong panonood at kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay ini-invite ko po kayo na mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat. Diyos mabalos and muchas gracias.